Magandang araw mga ka-T H, this is J M D Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Animal Symbol Found North Side Direction. Alright mga ka-T H, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ang ating kasamahan na Treasure Hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito po sa YouTube channel ko. At ang G M D Compass channel ay nagpi-Facebook na rin po. Follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay, dito sa napakalaking bato na ito, Madam Sir, dito makikita natin ang hugis ng paa. At meron itong nakaharang na malaking bato na nagpapahiwatig ng isang end of trail. Makikita natin dito na dito talaga ang kanyang direksyon. Iyan, kapag dumistansya tayo, ganito ang makikita nating setup mga ka-T H, no? Makikita natin dito ang isang ulo ng animal symbol na saktong-sakto naman na naka-direksyon itong paa na ito. So ayan mga ka-T H, makikita natin sa malayo. So napakaganda ang pagka-set up dito mga ka-T H. Isang left side na paa at saka isang animal symbol. Ang animal symbol na ito ay naka-direksyon ito sa north side direction. So makikita natin dito sa camera compass ang sentro ng north side direction na nakalagay dito sa may liig na parte ng isang animal symbol. So ayan mga ka-T H, so isang camera compass po ang ginagamit ko dito na madadownload lang natin sa Play Store. So ayan mga ka-T H, so napaka accurate o nakalagay talaga dito sa may bandang liig at saktong-sakto naman ang dulo nitong paa na ito. Ayan, ay direksyon pa rin dito sa may bandang liig. So, so ayan mga ka-T H ang kaniyang resulta. So napakaganda ang pinapakita dito sa itong given marker sa ibabaw. Mamaya check natin dito ang kanyang mga hidden marker sa ilalim. So ang north side direction na ito ay papunta na ito sa riverside. Kapag north side direction ay makita natin dito ang water at ang symbol na turtle.
So ito naman ang resulta pag hindi tayo gagamit ng kumpas mga ka-T H. So makikita natin dito sa malayo ang malaking bato at kung paano ito nakasit up ang mga bato. So ayan mga ka-T H, makikita natin dito na napakalaki itong bato na ito. At ang ginamit nila dito sa ibabaw ay tatlong bato lang. So makikita natin dito ang dalawang maliit at saka isang malaking bato. So ito yung mga makikita natin sa ibabaw. At sa bawat gilid nito ay meron na itong mga harang na bato. So ayan mga ka-T H ang kanyang ulo. At ito yung pinakakatawan niya. Tatlo lang ang ginamit dito mga ka-T H sa makikita natin sa ibabaw. At dito na portion mga ka-T H ay meron itong nakalagay na engrave. Ang engrave na ito ay isang kanji. Nagpapahiwatig ito ng isang enter. Enter sign. At meron itong litrang nakaukit na litrang C. At ito ngayon yung mga sikretong mga markers na nilagay dito sa ilalim ng bato. So ayan. Ito yung first cover na mga markers na makikita natin sa pinakasentro ng isang animal symbol na ito. So yan, meron itong naka-ukit, no? Isang portal na pagka-ukit sa bato. At ganoon din dito sa ibabaw, dito sa malaking bato na meron din yung nakaukit na litrang C. Ayan, nakalitrang C din na isang nagpapahiwatig ng isang portal. Talagang napakaganda at napakadetalyado ang pagkasit up ng isang bato na ito na ginawang animal symbol at merong enter sign sa ibabaw. So ito ay mga halimbawa ng mga counter sign na marker na tinuturo dito sa isang left side na paa na ito. So ito yung pinaka spot, sentro ng spot mga ka-T H. So ayan, ang isang paa, left side na paa na nakadireksyon papunta dun sa may bandang liig ng isang animal symbol. Okay, that's it for J M D Compass Decoding mga ka-T H. Maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.